Nakita ko ulit.
Anong pangalan nito sa Tagalog? Dulce Corom. Ayan, oh, ang dami, oh.
Sa amin kasi sa Samar, dulce kurumbot ito.
Sa taramba. Oh, nakakain na.
Una ng ahas.
Marami yan dito eh.
Una ng ahas to kung tawagin.
Ayan oh, nasa ibabaw pala siya oh.
Mm.
Hinog na.
Oo.
Hmm, nahulog.
Nasa ibabaw, ano pala. Kahit hindi.
Hmm, tara.
Wala dito si Fred, ano? Ito.
Yung talbos din yan, naluluto.
Ta.
Mm.
Oo. Yung, yung talbos din yan, ginag linalaga din.
Wala nang laman yung iba.
Ang dami.
Kinakain sa amin to eh.
Mm. Hindi, yung mga hinog, masa, matamis yan.
Maasim na sabi ko.
Mm. Unang ahas to.
Ay, pagbagong, pagbagong hinog ang sarap.
Mm.
Matamis. Oh, pagbagong hinog, ang sarap. Lasang bayabas.
Kuha tayo ng talbos ng kamuting kahoy o laga natin. Ay, gataan.